Pagtatag nila. Pagtatag ng Grabe. Grabe! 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 amang Di lang yung tawag sa mga Bagsin Vans. Mauna giliyang ipabot sa kanan. Grabe ka trending. Abot na international mileage. Ah. Abot na ni sa kining balita di dos Manila. Ihubo na ni Vivin Looper pangyam balok aban di balik ra Because later is action. Later, iyan na nang ipakita. Yes! Bad boy ng Cebu, may sasabihin ka ba? Ah, oh, mahuta na ko rin. Kinsa yung mga nila bita! Alright! At ang pangodanon, on this side, who's your... Sagol, sagol, sagol! on the side. Kinsa yung bet.

Basi mga pink, nagkasumbagan na rin. Ha? Aha! All-time high sa itong Facebook Live viewers. We got 75,000 Facebook Active Live viewers! Aba, aba, aba. We got the all-time high, 77,000 nagkadaghan. Going 80,000 ata sa itong Facebook Live viewers. Grabe! Grabe! Wako kita, ini boxing match na inani ka init diri sa Cebu. Grabe gyud Ang pagdangop, ang paghangop sa itong mga boxing fans diri sa Talisay City si Cebu. Grabe oi. Ha? Si Ferdinand de la Merced naglungot-lungot na gina siya. Ha? Nagdumot-dumot na gina siya. sa Facebook live wala silang Facebook video wala daan, na na sila og sakit na mga panultion

Gaabot ang dua ka book higante sa mga influencers. Grabe. Eh? For the last time, bro. For the last time around. This time, atong pangatan ng mga boxing fans, diri na side. Kinsa inyo ah? Bad Boy ng Sibu! Aba. Tugayan na honna Eh? Ji Oh mana? Ah. Huh? Aba Bos LB is hyping up the crowd How about Ferdinand de la Merced? Tanaw waro ah. Huh? Tanaw wang ipakita sa mga Cebuanos na diriyo na nisahin ah. How about diri? Ah. Huh? Bad boy nang Cebu Cebu Ferdinand Dilamersel, Ferdinand, Ferdinand, we are now almost 95,000 Facebook Live viewers. Gravia trending. Number one trending sa Facebook karon. Maski si Mark Zuckerberg ditanaw.